Madaming commercial ang ginagawa ng mga kumpanya upang mapanatili nila ang kanilang produkto at legacy sa mga tao. Ngunit isang di inaasahang pagkakamali ang nangyari noong year nineteen ninety-two at ito ay tinawag na Pepsi Number Fever. Ito ay nauwi sa kaguluhan sa Pilipinas. Ang Pepsi Number Fever ay isang marketing campaign kung saan may mga numero na nakaimprinta sa ilalim ng mga Pepsi bottle caps at ang mga mamimili ay may pagkakataon na manalo ng iba't ibang premyo, kabilang ang isang milyong piso sa pamamagitan ng paghahanap ng tamang numero. Tuwing gabi, may ina-announce na winning number sa telebisyon at radyo at kung tugma ang numero sa bote ng isang consumer, sila ay mananalo. Ngunit nagkaroon ng malaking problema ang Pepsi. Month of May twenty-five, nineteen ninety-two, inihayag ng Pepsi na ang winning number para sa isang milyong piso prize ay three four nine. Ngunit nagkaroon ng pagkakamali sa kanilang printing process at libu-libong bote ng Pepsi sa buong Pilipinas ang naglalaman ng number three four nine na dapat ay limitado lamang sa ilang piraso. Libu-libong tao ang pumunta sa mga Pepsi offices para mag-claim ng premyo. Subalit natuklasan nila na ang kanilang bottle caps ay hindi kinikilala ng Pepsi bilang panalo dahil mali ang pagkakaimprinta. Nagdulot ito ng matinding galit at pagkadismaya sa mga tao, lalo na't marami sa kanila ay mula sa mga mahihirap na sektor ng lipunan. Ang sitwasyon ay lumala sa marahas na protesta at mga kaguluhan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Nagkaroon pa ng mga insidente ng pambobomba at pag-atake sa mga Pepsi trucks at facilities kung saan may mga nasawi at nasugatan. Nag-alok ang Pepsi ng limang daang piso na compensation para sa mga may bote na may numero tatlong daan apatnapu't siyam pero ito ay tinanggihan ng karamihan sa mga tao. Sinubukan ng Pepsi na idepensa ang kanilang sarili sa pamamagitan ng pagsasabi na nagkaroon ng technical glitch at wala silang intensyon na lokohin ang mga tao. Ang Pepsi Number Fever ay itinuturing na isa sa pinakamalaking corporate scandals sa kasaysayan ng Pilipinas. Dahil dito bumagsak ang sales ng Pepsi Cola sa iskandalong ito na nakaladkad ang iniingatang pangalan nila. Pero kalaunan ay bumalik din naman ang kanilang sales, ngunit hindi na kasing lakas bago nangyari ang iskandalong ito. Huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aming YouTube channel at Facebook page para lagi kang updated sa mga bagong content na aming ilalabas.